Ano ang kinakatawan ng pitong bituin sa pahayag? Sa pahayag, kabanata isa hanggang tatlo, apat na beses na binanggit ang pitong bituin. May iba pang pito, pitong ilawang ginto, pitong espiritu, at pitong simbahan. Gayun din, ang unang ilang kabanata ng pahayag ay naglalaman ng mga liham mula kay Jesus sa pitong makasaysayang simbahan sa Asia Minor. Sa pahayag isa, si Juan ay nasa espiritu at nakarinig ng malakas na tinig na parang trompeta sa likuran niya, talata sampu. Lumingon siya at nakakita ng pangitain ng Panginoong Hesus sa kanyang kaluwalhatian. Ang Panginoon ay nakatayo sa gitna ng pitong ilawang ginto at may hawak siyang pitong bituin sa kanang kamay, talata labing-anim. Si Juan ay bumagsak sa paanan ni Jesus na parang patay, talata labimpito. Pagkatapos ay binuhay ni Jesus si Juan at pinalakas siya para sa gawaing pagsulat ng darating na pagpapahayag. Ang katotohanan na ang mga bituin ay nasa kanang kamay ni Jesus ay nagpapahiwatig na sila ay mahalaga at nasa ilalim ng kanyang otoridad. Ang kanang kamay ay tanda ng lakas at kontrol. Ipinaliwanag ni Jesus kay Juan na ang mga bituin ay ang mga anghel ng pitong simbahan. Pahayag one twenty. Ang isang anghel ay literal na isang mensahero. Ngunit iyan ay humahantong sa atin sa tanong, ang mga ito ba ay mga mensaherong tao o mga makalangit na nilalang? Maaaring ang bawat lokal na simbahan ay may anghel na tagapag-alaga na nangangasiwa at nagpoprotekta sa kongregasyong iyon. Kahit na ganoon ang sitwasyon, ang isang mas mahusay na interpretasyon ng mga mensahero ng pahayag isa ay sila ang mga pastor o obispo ng pitong simbahan na sinasagisag ng mga ilawang ginto. Ang isang pastor ay mensahero ng Diyos sa simbahan sa kadahilanang siya ay may pananagutan na matapat na mangaral ng salita ng Diyos sa kanila. Ang pangitain ni Juan ay nagpapakita na ang bawat pastor ay hawak sa kanang kamay ng Panginoon. At gaya ng natutuhan natin sa Juan ten twenty-eight, walang sino man ang makakaagaw sa kanila sa kamay ni Jesus.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.